Naranasan mo na bang maparalisa sa takot? Isipin mo ang isang silid na nakasara mula sa loob, puno ng mga lalaking nanginginig ang dibdib sa bawat yabag mula sa kalye. Hindi sila ordinaryong lalaki. Sila ang labindalawang alagad, ang pinakamalalapit kay Jesus. Pero ngayon, ang kanilang pinuno ay ipinako at pinatay sa harap ng lahat. At sila, sila ang susunod na target. Ang mundo sa labas ay tila bangin, madilim at nakakatakot. Ang kinabukasan ay parang makapal na ulap. At ang misyon na iniwan sa kanila, parang imposibleng pasanin. Paano mo dadalhin ang mabuting balita sa buong mundo kung hindi mo nga kayang lumabas ng pinto? At ano kaya ang makapagpapalit sa mga natatakot na lalaking ito para maging mga higante ng pananampalataya? Ang sagot ay nasa isang kaganapan, isang lihim na nakatago sa unang mga talata ng Gawa two. At ngayon, bubuksan natin ang hiwagang iyon. Bago umakyat si Jesus sa langit, inutusan niya sila, "Huwag muna kayong umalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo ang pangako ng Ama." Pero ano ba ang pangakong iyon? Para sa kanila, parang malabong mensahe. Limampung araw ang lumipas mula nang siya'y muling nabuhay. Limampung araw ng kaba, paghihintay, pagdududa at bulong ng takot sa isipan. Bawat ingay mula sa pinto ay parang banta. Bawat boses mula sa kalye ay parang senyas ng kapahamakan. Parang lumulutang sila sa pagitan ng nakaraang kaluwalhatian ng pagkabuhay at ang kasalukuyang bangungot ng pag-uusig. At ang tanong na paulit-ulit na umaalingawngaw, tama ba ang intindi natin sa Kanya? Totoo ba ang pangako niya? Pero kung minsan ang Diyos ay nagtatago ng pinakamalalaking himala sa pinakatahimik na sandali. Habang sila'y nagdarasal, biglang nagbago ang hangin sa loob ng silid. Maging ang katahimikan ay parang huminto. At doon dumating ang isang tunog, hindi mula sa lansangan, hindi mula sa kalikasan. Ito'y tunog na parang buhay, parang hangin na may dalang layunin, parang lakas na kayang yumanig sa puso. Sabi ng Gawa two, isang ugong na parang malakas na hangin ang pumuno sa buong bahay. Hindi ito simoy, hindi ito ihip, ito ay pagdating ng Diyos mismo. Nagsimulang manginig ang sahig, ang pader ay parang humihinga, at sa isang kisap mata, napalitan ang takot nila ng banal na pagkamangha. Alam nila, ang salita ng Panginoon ay hindi na pangako.
kundi katuparan. At kung akala nilang iyon na ang himala, may mas kamangha-mangha pang nakita ang kanilang mga mata. May lumitaw na parang mga dilang apoy, sabi ng Biblia, at lumapag sa bawat isa sa kanila. Isipin mo yon. Mga apoy na hindi nagsusunog, kundi nagpapalakas. Mga apoy na hindi sumisira, kundi lumilinis. Mga apoy na bumababa hindi sa altar, kundi sa kanilang ulo. Isa-isa, tumanggap sila ng isang koronang galing sa langit. Hindi sila napili bilang grupo, napili sila isa-isa. At sa mismong sandaling iyon, ang Espiritu Santo ay hindi na basta kasama nila, kundi nasa loob nila. Ang takot ay natunaw, ang pagdududa ay nawasak, at ang dating panghihina ay napalitan ng kapangyarihang hindi galing sa lupa. Bigla silang nagsalita pero hindi sa kanilang sariling wika, hindi Aramaic, hindi Hebrew. Nakapagsalita sila ng mga wikang hindi nila alam, hindi nila pinag-aralan, hindi nila narinig kailanman. Ito'y himalang lingwistiko. At ang ugong na lumabas mula sa silid ay lumaganap sa buong Jerusalem. At dahil pista ng Pentecostes, puno ang lungsod ng mga tao mula sa iba't ibang bansa, Parthians, Medes, Elamites, taga-Roma, taga-Ehipto, taga-Libya. Nang marinig nila ang mga alagad, nagtaka sila. Paano nila nalalaman ang wika natin? Mga taga-Galilea sila. Ang mga simpleng lalaking dating takot lumabas ay ngayon nagsasalita sa mga wika ng mundo at bawat salita ay puno ng kapangyarihan ng Diyos. Nabigla ang karamihan, ang iba'y namangha, ang iba'y nagtanong, ano ang ibig sabihin nito? Pero tulad ng lagi, may ilan ding nagtawa at nagbiro, lasing lang ang mga iyan. Sa gitna ng kaguluhan, isang lalaki ang tumayo, si Pedro. Ang lalaking minsang tumanggi kay Jesus sa harap ng isang utusan, ngayon ay nakatayo na parang pinatibay ng bakal. Hindi na siya alipin ng takot. Tindig pa lang niya, damang-dama na ang kapangyarihan ng Espiritu. Itinaas niya ang kanyang tinig at sa isang sermon, nilinaw niya ang hiwaga. Ito ang katuparan ng sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Joel, at bigla ang mga mata ng lahat ay nabuksan. Ang hangin, ang apoy, ang wika, lahat ito ay tanda. Lahat ito ay plano. Lahat ito ay galing sa Diyos. At habang nangangaral si Pedro, tumagos sa puso ng libo-libo ang bawat salita. Sabi ng Biblia, sila'y nasugatan sa kanilang puso, hindi dahil sa takot, kundi sa katotohanan. Nagsalita ang Espiritu, at naramdaman nila ang bigat ng kasalanan, ang katotohanan ng krus, at ang paanyayang hindi nila kayang tanggihan.
Kaya nagtanong sila, ano ang dapat naming gawin? At ang sagot ni Pedro ay malinaw, magsisi kayo, magpabautismo kayo, at tatanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Sa araw na iyon, tatlong libong tao ang tumanggap kay Kristo. Tatlong libong buhay ang nabago. Mula sa isang maliit na silid ng takot, sumabog ang simula ng iglesia na ngayon ay kumalat sa buong mundo. Ito ang lihim ng Gawa two. Hindi lamang nila nakita ang apoy, nakita nila ang kalangitan na bumukas. Nakita nila ang Diyos na hindi na nakatira sa templo, kundi sa puso. Nakita nila na ang pananampalataya ay hindi lang doktrina, kundi kapangyarihan. Nakita nila na ang Espiritu ng Diyos ay hindi lang para sa mga propeta noon, kundi para sa lahat ng sumasampalataya ngayon. At ang pinakamahalagang tanong ay hindi kung ano ang nakita nila noong araw na yon, kundi ano ang handa mong makita sa iyong buhay ngayon? Dahil ang hangin ay hindi tumigil, ang apoy ay hindi namatay, at ang pangako ay para pa rin sa iyo. Kung handa ka, ang parehong espiritu ay bababa rin sa iyong puso at babaguhin ka mula sa loob palabas.